So hello, good morning, good morning mga kabisnes. So pakita ko lang sa inyo mga kabisnes ang full video sa ating paggawa ng gravy sa ating fried chicken. So ito guys mga kabisnes, lagyan natin siya ng mga 1 cup of flour. 1 cup flour ang ating gagamitin. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So bale hindi cup ang ginagamit ko mga business kasi yung cup ko is nasa bahay na naiwan ko sa bahay. Pero alam ko na ang gaano karami ang 1 cup of flour. Alam ko na kasi ilang taon ko na to ginagawa. <laughs> Kaya alam ko na, gamay ko na yung gaano karami ang isang cup na flour. So, ito mga business, pakita ko na sa inyo mga business kung paano natin itutoasted ang ating flour. Kahit anong harina pwede gamitin mga kabisnes. All-purpose flour, cake flour, or isang flour dyan. Kung mayroon kayong kung anong available na flour sa inyo, pwede nyo gamitin mga kabisnes. So ito mga kabisnes, pakita ko na sa inyo mga kabisnes kung paano natin tinutoasted ang ating harina. Ang measurement nito mga business sa tubig, sa isang cup na harina, mga 10 cup, 10 cups of water ang ating gagawing gravy dito sa isang cup na harina. At isang beef cubes. At tikman natin kung tama na ba yung kanyang timpla. Pwede natin, kung medyo matabang, pwede nyo lagyan ng asin. Yung asin is ano lang, optional lang yon. Kung nakulangan pa kayo sa lasa, pwede nyo lagyan ng asin. So ano lang mga business, <clears throat> halo-haluin lang natin hanggang maging golden brown siya. Hanggang maging golden brown itong ating harina bago natin lagyan ng tubig.
Medyo naka ano talaga, naka ngalay ng kamay sa paghahalo. Hindi mo pwedeng tigilan yan sa paghalo kasi maano yan, hindi magpantay yung kanyang pagka-toasted. Dapat halo-haloin mo talaga. Huwag mong tigilan sa paghahalo para yung kanyang pag-toasted is pantay-pantay. Hindi masunog ang iyong harina. So nakita nyo mga business, medyo brown brown na siya, medyo na ano na siya, na toasted na siya ng konti. So ayan, ayusin lang natin yung ano, kawali. Pag mag golden brown na siya mga business, pwede na nyo na lagyan ng tubig. Pwede na ito lagyan ng tubig mga business pag nag-brown na. Pwede na ito mga business. So dandahan lang muna sa paglagay ng tubig. Huwag muna natin isagad yung ating tubig para mag-ano yung flour, mag-expand para tutubo siya, yan o, para siyang lugaw. Ayan mga business.
Ikutin na natin hanggang yung mga ano, namumuo na harina, matunaw. Atin lang tunawin yung mga namumuo na harina, mga business. So yan mga business. Ano, medyo ano na siya. Lumubo na siya ang ating harina. Medyo ano na ang ating harina, ano na siya. Naglaot na siya. Nag-stick eh. Ayan. At buhusan pa natin sa tubig. Ano ito mga business, hanggang ano to, mapuno ang ating kawali. So yan mga business. Ganyan ang ating sukat sa ating gravy. Ganyan karami ang ating gravy kada araw-araw. At minsan kulang pa to. Kasi ito ang paborito ng mga bata, ang ating gravy.
So ayan mga business. Antay lang tayo na medyo pag ano siya mag-steam siya. Wag muna natin siyang pakuluin ng masyadong makulo. Ano lang, yung parang ano na siya. Steam lang siya. Wag pakuluin. Ayan. Napakaganda ang ating texture. At pag ano na tayo mga business, magtimpla. Lagay tayo ng mga ating mga ingredients. So bale, ito isang piraso. Isang piraso na beef cubes. Ito. At dalawang teaspoon na tawag ito ng paminta durog. Yan. Para mabango talaga siya. Para may malalasahan talaga yung paminta. At ano, kukunin ko pa yung ating garlic powder at saka onion powder kasi naiwan ko sa bahay. Nasa bahay kasi yung ano ko, yung garlic at saka onion powder ko. So, bale maglalagay pa ako dito ng 1 teaspoon garlic powder at saka 1 teaspoon din nga onion powder. So, yon ang ating complete ingredients sa ating gravy mga kabisnes. So, antay lang tayo na medyo kumulo siya. At kung napapansin nyo mga kabisnes, hindi siya masyadong malapot.
So, lagyan natin siya ng konting cornstarch para lumapot siya. Huwag natin yan isagad yung cornstarch, baka masubrahan din sa lapot. Yung ano lang, dandahan lang muna sa paglagay ng cornstarch hanggang makuha natin yung kanyang tamang lapot sa ating gravy. So, yan lang po mga ka-business ang ating video for today. Thank you for watching at sana marami kayong nakukuhang idea sa ating fried chicken at lalo na dito sa ating paggawa ng gravy, nakakuha kayo ng idea kung paano tayo gagawa ng masarap na gravy na parang KFC. <laughs> So ayan po mga ka-business. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.